So yun, magandang umaga mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong hanap buhay. Marhay na daw sa inyo kabos, mga Bicolano. Yun, salamat sa Diyos at magandang panahon ngayon. Punta naman natin yung ating Dragon Bobo Trap. Sana makarami tayo ngayon. Yun, shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Okay. Alright. Yan, kasama natin si Tonton uli. Oh, aray. Okay. Alright. Pwede na yan. Ah. Oh, ate mo, eh, ano mo?
Gili, gimili doon pagpadpad sa huya.
Oh.
Darag ko tadawa.
Alright. Ganda-ganda naman. Hmm.
Sa day na bungkang iyan.
May ano pa, oh. Bungkang.
Gatong kakayan. Aray ka diyan.
Bitawan natin yun, malambot. Bali, teka, ungol dito ah. Sus, tuntun, gini doon.
Padpad nga nini.
Yan na, pagtadyan ka doon. Pagkakulan, yan ang galaw. Yun. Yus. Suwabe naman. Oh. Dami laman. Tonton. Oh. Maganda-ganda pa. Wala ah. Bitaw lang pala isang piraso. Kala ko, marami. Marami pa. Oh, pag
Bugtaw yan, ayan tako ang labaw niyan. Bugtaw nga na ako kayan. Pagbang.
dami talaga. Sobrang kapal.
Yan.
Hmm, kapal. Pero talaga makapal na trap, oh. Hirap lumakat. Masag lang.
Ha?
Masag lang.
Yun! Ayos talaga naman. <laughs> Hmm. Mukhang sa dulo lang naman tayo pinangingiti ah. Mga umpisa natin, mahina. Kaya lang, katamtaman lang ang laki ng alimasag ngayon. Good size na rin pero maganda talaga yung malalaki. Ito, malambot. Bitawan natin, babae pa. Para naman,
Hello!
sana gano'n, lahat ng ano, lahat ng maglalaot, gano'n. Binibitawan niya mga malalambot. Lalo pag babae pa, kasi pag nangitlog yan, mas marami. Alimasag. Meron kasing bara-bara, tinatangay lang sa gilid.
Paglas na kuhaan mo ha. Tatay ito.
Karin, karinahon.
Oo. Oh. Yun ang kinuha sa bangkita. Taya.
Hindi mo na inilatag, hapon.
Eh, taya ko yung ganyan din. No?
Nandiyan na.
Oo. Patawan ko naman yun. Taya diretso. Ito mo sa lawod. Taya daw. Magagay niyo.
Ano yung kanyang karina?
Bahala. Yung karin natural lang yan.
Bas.
Kaya man.
Yun! Uy! May ano? Isdang ubod.
Isdang ubod na. Ahas dagat.
Ubod. Ubod dito sa Sorsogon.
Nano?
May naandar? Wala, may yung mangisda tayo. Kasama tayo hindi inaandaran. Galing sa laot. Ano?
Tama, may exercise ka.
Ito, ano ka? Ayan, ayaw umandar yung kanyang makina. Tagal pa tayo makatapos, kaya hindi natin mahatak yan.
Nasa rong oras. Nasa gilid ka na. <laughs> May tabagat. Kung amihan, paldo.
Grabe, di ko, uy.
Ay.
Oh, nalagpo.
Taraday. Ha? Grabe. Dumano? Timaya ni Buboy. Tataya ni Buboy. Yan yung tuting. Dahil pinilian na didiyo, grabe pa. Duman. Nawara na duman. Sabi na mawawara yung duman.
Kamanin. Yan.
Bayaan mo yan, tikong. Nasa ruwang man, di man kiproblema ba daw?
Pangasag na.
<laughs> Ayun ang trabaho sa bubo.
Ang daming naka, yan. Ang daming tikong. Ito, ito ang kalaban ng ano, lambat. Nako, pag na, ang lakas mangatngat niyan. Butas-butas.
Ayun lang yung trabaho ko yan.
Ang daming tatahiin ito.
Kuha na yan, nasa ro. Last na yan.
Kawawa kayo magtahi. Last na mga kaibigan. Nako, puro tikong.
Ngayon, kuha ko na yan. Papakuha ko talaga yan sa imo. Yung ano, last.
Puro tikong.
Di ka na maghali, oh. Ini. Dahil ito, saro duman, sugpon. Di ba ya? Dai, halion mo gud yan.
Ayun mga kaibigan, tapos na tayo. Oh, ito na ba to? Oh, ito ating palutang. Bali, nagbawas tayo ng isa. Nagbawas tayo ng isang tatahin kasi, oh, wala na, oh, pasok na yung kamay ko. Hindi natin, ano yan. Sige, bira.
Limas, tub tubi.
Ah. Na, birahan mo na. Mamaya na paglimas na pag nakatay tayo. Latag ulit natin. Oh, nako po. Paktay. Ayaw pa mandar. Alright. Alright. Ito ating huli. Ayan. Hindi gaano karamihan pero okay na. Ito yung ano, ito yung isdang tikong. Ang lakas ng magngat-ngat ng ano niyan, lambat. Ayan. Hindi na pwedeng bitawan yan, baka mangatngat pa. Ito, babaeng alimasag. Bitawan natin yan. Okay. Abang-abang lang, latag tayo. Iyan. Alright. Hanap lang tayo ng area, mga kaibigan. Right, area. Mga Nato daw na.
Wala. Natong tangani.
Kaputi ng bato. Taliputo ng pising mo.
Yan. Hindi oh, sa taas.
Alright. Ay, ito na buya. Para yung magtaka ito.
May buboy yan.
Ha?
Buboy.
Okay. Uwi na tayo mga kaibigan. Pati na tayo.